Kapag tumatanda tayo, ano ba talaga ang pinakaimportante sa atin? Sa totoo lang, habang dumadami ang ating pinagdaanan, mas lalo nating hinahanap ang kapayapaan at kaligayahan sa ating buhay. Hindi ba totoo na minsan kahit gaano pa kaganda ang ating tahanan, kahit gaano pa kasarap ang ating kinakain, kung ang ating kalooban ay magulo, hindi tayo magiging tunay na masaya? May mga pagkakataon na sa ating pagnanais na maging mabuting tao, na maging maalalahanin at makisama, ay hindi natin namamalayan na pinapakawalan na natin ang ating sariling kapayapaan. Para itong isang lihim na sakit na unti-unting lumalason sa ating kaluluwa. Ang masaklap pa, minsan ang mga taong ito ay malapit sa atin, walang nalap. Pero huwag kayang mag-alala mga kababayan. Hindi ito tungkol sa paghiwalay o pagtalikod sa mga mahal natin. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa ating sarili, sa ating kalusugan at sa ating kapayapaan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang limang uri ng tao na sa ating pagtanda, mas makabubuting iwasan o limitahan ang pakikipag-ugnayan, hindi dahil sa masama sila, kundi para mapangalagaan natin ang ating pinahahalagahan na kapayapaan at kaligayahan. Manood kayo hanggang dulo, may pasabog akong ibibigay sa inyo na siguradong mapapabago ng pananaw nyo. Simulan natin sa unang uri ng tao na minsan ay nakakadala ng bigat sa ating puso at isip. Ang taong lagi nagrereklamo o nagpapakabiktima. Kilala niyo ba sila? Sila yung mga tipong kapag kausap mo, puro problema ang bukang bibig, halos hindi na makahinga sa dami ng hinanakit. Walang magandang nangyayari sa kanila, palaging may sisisihin, palaging may dahilan kung bakit sila nalulugmok. Hindi man lang sila maghanap ng solusyon, basta ang importante ay ilabas ang lahat ng negatibong damdamin. Sa una, baka naawa ka pa, at natural lang yon. Gusto mo silang tulungan, pakinggan. Pero habang tumatagal, mapapansin mo na kapag galing ka sa kanila, parang may kung anong bigat na dumadapo sa iyong balikat. Parang naubos ang iyong enerhiya at mas lalo ka pang nalungkot o napagod. Hindi ba't nakakapagod makipag-ugnayan sa isang taong lagi nakatingin sa kalahating basong walang laman, na hindi man lang nakikita ang kalahating basong may tubig? Halimbawa si Aling Nena. Kapag nakasalubong mo siya, unang bati niya ay, "Nako, ang init na naman. Tapos ang mahal pa ng gulay. Ang hirap talaga ng buhay ngayon. Hindi ko na alam kung paano pa ako mabubuhay." Kahit sabihin mong Aling Nena, malapit na po ang ulan, lalabas na ang araw. Sasabihin niya, "O nga, pero mamaya sigurado babaha na naman, tapos magkakasakit na naman ako." Walang katapusan ang pagiging negatibo. Sa edad natin, ang oras at enerhiya ay ginto. Hindi natin dapat ito sinasayang sa mga taong patuloy na bumababa ang level ng ating kaligayahan. Ang pakikinig sa mga negatibong kwento ay parang pag-inom ng lason. Unti-unti kang mamamatay sa kalooban.
Hindi mo kailangan maging therapist o tagapayo para sa bawat tao na lumalapit sa iyo. Ang sarili mong kalusugan, ang sarili mong kapayapaan, ang sarili mong mental at emosyonal na kagalingan ay dapat ang iyong priority. Kapag nararamdaman mo na ganyan ang takbo ng usapan, maaari mong unti-unting i-shift ang usapan.
Sabihin mo, alam niyo po Aling Nena, sana nga po magkaroon tayo ng mas magandang araw. Teka po, may pupuntahan pa po pala ako. Ingat po kayo.
O kaya mas matindi, kung paulit-ulit na maging direkta ka, pero magalang.
Alam niyo po Aling Nena, naiintindihan ko po ang pinagdadaanan niyo, pero gusto ko rin po sanang mag-usap tayo ng mga bagay na magaan sa loob at makakapagpasaya sa atin.
Kung hindi pa rin nagbago, kailangan mong limitahan ang pakikipag-ugnayan. Hindi ito pagiging masama, ito ay pagiging matalino. Ngayon, dumako tayo sa pangalawang uri ng tao na nakakasira ng kapayapaan, ang mahilig mangsismis o gumawa ng gulo. Sino ba ang hindi nakakakilala sa mga taong ito? Sila ay mga may dalang balita tungkol sa iba, madalas ay hindi totoo o pinapalaki lang para magkaroon ng kaganapan. Ang pakikipag-usap sa kanila ay parang pagpasok sa isang minahan ng lupa. Hindi mo alam kung kailan sasabog ang isang sismis na ikaw na pala ang biktima. Ang sismis ay parang sunog, nasisimula sa isang maliit na apoy, pero mabilis kumalat at sumunog sa mga relasyon. At ang masama pa, kapag nakikinig ka sa sismis, nagiging parte ka na rin ng problema. Hindi mo ba napapansin na ang taong nagsisismis sa iyo tungkol sa iba ay nagsisismis din sa iba tungkol sa iyo? Ang mga taong ito ay nabubuhay sa drama at kung saan may intriga, doon sila masaya. Isipin mo, nakaupo ka lang, nagpapahinga. Tapos biglang may lalapit sa'yo at magsisimula magkuwento tungkol sa kapitbahay na nagkaproblema sa asawa o kaya naman sa kamag-anak na may pinagdadaanan. Sa una baka nakakaaliw pa, pero sa bandang huli, mapagtanto mo na wala itong naidudulot na kabutihan. Wala kang magagawa sa problema ng iba sa pamamagitan ng pakikinig sa sismis. Sa halip, nagiging kasangkapan ka lang sa pagkalat ng negatibong impormasyon. Ang pinakamasarap na pakiramdam ay ang mamuhay ng walang kaaway, ng walang kaaway na nilikha ng sarili mo sa pamamagitan ng pagsisismis. Kaya kung may lumalapit sa iyo at magsisimula ng ganyang usapan, meron kang karapatang sabihin, alam mo, pasensya na, pero mas gusto ko sanang pag-usapan ang mga bagay na masaya at nakakapagpasigla. O kaya naman, hindi ko ugali ang makinig sa sismis, alam mo naman, baka mamaya tayo pa ang mapag-usapan. Ang pagiging neutral at pagtanggi na makisali sa tsismis ay isang napakalaking hakbang sa pagprotekta ng iyong kapayapaan.
Tandaan, ang katahimikan ay ginto, lalo na sa mga usaping sensitibo. Ang pagiging tahimik ay hindi pagiging ignorante. Ito ay pagiging matalino sa pagpili ng iyong pakikipag-ugnayan. Ngayon, dumako tayo sa pangatlong uri ng tao na makabubuting iwasan o limitahan ang pakikipag-ugnayan. Ang tinatawag nating energy vampire o ang taong sobrang needy at laging humihingi ng pabor. May kilala ba kayong ganyan? Sila yung mga kaibigan, kamag-anak o kakilala na parang baterya ng cellphone na laging low bat at ikaw ang charger. Tatawag lang sila kapag may kailangan, magpaparamdam lang kapag may hihingiin. Minsan, hindi lang sa pera, kundi sa oras, sa serbisyo, sa emosyonal na suporta na walang katumbas na pagbibigay o pagbabalik. Ang pakiramdam mo, ginagamit ka lang. Sa bawat pakikipag-ugnayan sa kanila, parang may kung anong hinihigop mula sa iyo at ang natira ay ang pakiramdam ng pagod at pagkadismaya. Isipin mo si Mang Tonyo, isang matandang kaibigan. Mahal mo siya, pero lagi may papagawa. Ipapahatid sa palengke, ipapabayad ng bills, ipapadeliver ng pagkain. Sa simula, masaya kang tumutulong dahil yan ang Filipino culture, ang pagiging matulungin. Pero pagtagal, napapansin mo na wala na siyang ginawa, kundi umasa sa iyo. Ni hindi ka niya kinakamusta kung ayos ka ba o kung may kailangan ka. Ang tanging dahilan ng pakikipag-ugnayan niya ay dahil may kailangan siya. Ang pakiramdam na ginagamit ka kahit sa maliit na bagay ay nakakasira ng kapayapaan ng loob. Sa edad natin, dapat natin protektahan ang ating oras at enerhiya. Hindi ibig sabihin nito ay maging makasarili tayo. Ang ibig sabihin lang ay marunong tayong maglagay ng hangganan o boundaries. Kung hindi mo matututunang magsabi ng hindi, patuloy kang masasakal ng kanilang mga pangangailangan. Maaari kang magpaliwanag nang maayos. Pasensya na, Mang Tonyo, pero may lakad po ako ngayon. O hindi ko po yata kaya ngayon. Marami pa po akong ginagawa. Ang pagiging tapat at magalang ay mas mainam kaysa sa pananahimik at pagdaramdam. Tandaan, ang tunay na relasyon ay dalawahan, kung saan may pagbibigay at pagtanggap, hindi lang pagkuha. Sumunod naman ang pang-apat na uri ng tao na dapat nating pag-ingatan, ang mapanghusga at mapagsalita ng masakit. Naranasan mo na bang may kumomentaryo sa iyong pananamit, sa iyong timbang, sa iyong desisyon sa buhay o sa iyong paraan ng pagpapalaki ng anak, kahit hindi naman hinihingi ang kanilang opinyon?
Sila yung mga taong parang may lente na lagi nakakakita ng mali sa'yo at hindi man lang pinipigilan ng kanilang dila na ipahayag ito. Ang kanilang mga salita ay parang matutulis na tinik na unti-unting lumalason sa iyong kumpiyansa at kagalakan. Hindi mahalaga kung gaano ka ka-positive, kung patuloy kang nakikipag-ugnayan sa kanila, mahihila ka nila pababa sa kanilang negatibong pananaw. Minsan, ang kanilang pagiging critical ay galing sa sarili nilang kawalan ng kumpiyansa o sa kanilang insecurities. Pero hindi mo responsibilidad na ayusin ang kanilang sariling problema sa pamamagitan ng pagpapabaya sa iyong sariling kapayapaan. Halimbawa si Tia Esther. Sa bawat pagbisita, mayroon siyang mapupuna. "Ay, ang taba mo na, Tia. Dapat mag-diet ka na." O kaya, "Bakit di mo pa ayusin yung bahay niyo? Parang luma na." Hindi man lang niya naisip na ang bawat salita ay may epekto. Sa edad natin, dapat na tayong maging mas matalino sa pagpili ng ating paligid. Ang mga taong nagpapababa ng iyong pagkatao ay walang lugar sa iyong buhay. Paano nga ba ito haharapin? Maaari kang ngumiti at sabihin, "Salamat sa concern, Tia, pero masaya ako sa kung ano ako." O kaya, kung mas matindi, maaari mong unti-unting bawasan ang iyong pagbisita o pakikipag-usap sa kanila. Ang iyong kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa pagpapanggap na masaya ka sa harap ng mga taong nagpapahirap sa iyong kalooban. Ang pag-unawa na ang problema ay nasa kanila at hindi sa iyo ay ang unang hakbang. Ang ikalawa ay ang pagprotekta sa iyong sarili mula sa kanilang negatibong impluwensya.
Hindi ito pagiging antisosyal, ito ay pagiging responsable sa sarili mong kalusugan.
Panghuli, at ito ay isa sa pinakasensitibo, ang ikalimang uri ng tao na dapat natin pag-isipan nang mabuti kung bakit kailangan nating limitahan ang pakikipag-ugnayan. Ang sige lang humiram o nagsasamantala sa iyong pera. Alam natin na sa kultura nating mga Filipino, ang pagpapahiram ng pera sa kamag-anak o kaibigan ay tanda ng pagmamahal at pagtitiwala. Natural na tumulong tayo sa kapwa, lalo na kung gipit. Ngunit may mga tao na sinasamantala ang kabutihan ng puso mo. Sila yung mga laging may dahilan, laging may kailangan, at laging mga pangako na magbabayad pero hindi naman tinutupad. Ang paulit-ulit na paghingi ng pera na hindi naman binabalik ay hindi lamang nakakasira ng iyong pinansyal na sitwasyon, kundi nakakasira din ng relasyon at nakakapagdulot ng matinding stress at pagkadismaya. Naranasan mo na ba na may humiram sa iyo? Tapos pag kinamusta mo kung kailan babayaran, ikaw pang lalabas na masama? O kaya naman, nagkukunwari silang hindi ka nakita para lang hindi ka singilin?
Sa edad natin, ang ating pinansyal na seguridad ay mas mahalaga kaysa kailanman. Ito ang nagbibigay sa atin ng kapayapaan ng isip, lalo na sa mga hindi inaasahang pangyayari. Kung patuloy kang magpapahiram ng walang pagbabalik, darating ang oras na ikaw naman ang mawawalan at baka ikaw pang mangailangan at walang malapitan. Mahalaga ang tumulong, pero mas mahalaga ang matuto kung kailan at paano. Hindi mo obligasyon na maging tagapagligtas ng lahat. Maaari kang tumulong sa ibang paraan, sa pamamagitan ng pagbibigay ng payo, pagtulong maghanap ng trabaho, o pagbibigay ng pagkain. Pero pagdating sa pera, kailangan mong maging matatag.
Kung ang tao ay paulit-ulit na humiram at hindi nagbabayad, kailangan mong maglatag ng matibay na hangganan. Maaari mong sabihin, "Pasensya na, pero hindi ko na po kaya magpahiram. May pinaglalaanan din po ako." O kaya, "Sa ngayon, ito lang po ang kaya kong ibigay, pero hindi po ito pautang." Ang pagiging malinaw at direkta ay makakatulong para hindi na maulit ang sitwasyon. Ang pagpili na protektahan ang iyong pinansyal na kalusugan ay hindi pagiging sakim. Ito ay pagiging responsableng may-ari ng iyong kinabukasan. Ang kapayapaan ng kalooban ay hindi lang nakukuha sa material na bagay, kundi sa pagiging malaya mula sa stress at pagkabalisa na dulot ng utang. Ang pagprotekta sa iyong sarili mula sa mga taong nagsasamantala ay isang tanda ng lakas at pagpapahalaga sa sarili. Hindi ka masama kung pipiliin mong protektahan ang iyong pinaghirapan. Tandaan, ang tunay na nagmamahal sa iyo ay hindi gagamitin ang iyong kabutihan.
Ngayon, bago natin tapusin ang ating usapan, tandaan natin ang limang uri ng tao na ating tinalakay. Ang laging nagrereklamo, ang mahilig magtsismis, ang energy vampire na laging humihingi ng pabor, ang mapanghusga at ang nagsasamantala sa pera. Hindi ito tungkol sa pagiging perpekto ng tao dahil lahat tayo ay may kanya-kanyang kapintasan. Ang punto dito ay ang pagkilala sa kung sino ang nakakapagbigay sa iyo ng kapayapaan at kaligayahan at sino ang nagpapakawala nito. Hindi natin kailangang iwasan ang lahat ng buo, pero kailangan nating maging matalino sa paglimita ng pakikipag-ugnayan sa mga taong patuloy na nagdudulot ng negatibo sa ating buhay.
Sa ating pagtanda, ang oras ay nagiging mas mahalaga kaysa ginto. Bawat sandali ay mahalaga. Kaya bakit natin sasayangin ang mga sandaling iyon sa mga taong nagpapabigat sa ating puso at isipan? Ang pagpili na palibutan ang sarili ng mga taong nagpapasaya, nagbibigay inspirasyon at nagpapagaan ng iyong kalooban ay isa sa pinakamahalagang hakbang para sa isang makabuluhan at masayang buhay. Ang pagprotekta sa iyong sariling kapayapaan ay hindi pagiging makasarili. Ito ay pagiging matalino, pagiging responsable at pagiging matatag. May karapatan ka sa kapayapaan, may karapatan ka sa kaligayahan at may karapatan kang mamuhay nang walang pasanin sa kalooban. Huwag kayong matakot na maglagay ng hangganan. Huwag kayong matakot na magsabi ng hindi kung kinakailangan. Ang paggawa nito ay hindi nangangahulugan na masama ka, kundi nangangahulugan na pinahahalagahan mo ang iyong sarili. Ang pagpapahalaga sa sarili ay hindi lamang tungkol sa pisikal na kalusugan, kundi pati na rin sa emosyonal at mental na kapayapaan. Maliliit na pagbabago sa iyong pakikipag-ugnayan ang magdudulot ng malaking ginhawa sa iyong buhay. Isipin niyo, gaano kasarap ang gumising araw-araw na alam mong hindi ka mapapagod sa mga negatibong enerhiya ng iba.
Naway nakatulong ang mga payong ito sa inyo. Ibahagi nyo naman sa comment section kung naranasan nyo na ang mga ganitong sitwasyon at paano nyo ito hinarap. Siguradong marami tayong matututunan sa mga karanasan ng bawat isa. Kung nagustuhan nyo ang video na ito at sa tingin nyo ay nakatulong ito, paki-like naman po at i-share sa inyong mga kaibigan at mahal sa buhay. At kung hindi pa kayo nakasubscribe sa aming channel, paki-click po ang subscribe button at ang notification bell para updated kayo sa aming mga bagong video na makakatulong sa inyong buhay. Tandaan mga kababayan, ang ating pagtanda ay isang biyaya. Gawin natin itong makulay, masaya at puno ng kapayapaan. Mabuhay ng buong buo sa bawat edad.